Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinatatakutan, nakikipaglaban para sa karapatan ng mga maralitang inaapi na mga taong mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, ang boses ng taong bayan. Abangan araw-araw ang kanyang pakikipaglaban sa mga politikong korap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan.
Magandang magandang tanghali po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. Muli po, nandito po inyong lingkod, Epifaniolabrador, sa ating programang Kumpirmado. At syempre sa araw po ito, bago po tayo magsimula, mga minamahal ko mga kababayan, eh, binabati muna po natin yung ating mga kababayan sa abroad na lagi po natin nakakasama dito sa ating programa. At syempre, sa mga kababayan din ho natin ang mga bago natin mga subscribers. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sa umagang ito o sa tanghali pong ito, eh, gusto ko po pag-usapan natin itong si Bato delarosa. No? Uh, ayon ho sa aming nakalap na impormasyon na itong si Bato delarosa, dahil nga sa isa siya sa huhulihin o dadakpin uh, o pananagutin ng International Criminal Court, eh talagang gumagawa ho ito ng mga kaparaanan. Mga kaparaanan na kung saan eh pailalim para ho mahatak pababa yung ating mahal na Pangulo. Nitong mga nakaraang mga buwan na nakalipas, kung maaalala po ninyo, lumitaw po itong si, kung di po ako nagkakamali, itong si Morales o mas kilala sa tawag na Agent o dating Agent Morales ng P D E A, na natuklasan na ito ay dati ng uh, taga-suporta ni Rodrigo Roa Duterte at talagang nakakasama nila sa kanilang mga aktibidad. Ngayon, mga minamahal kong mga kababayan, Dahil po sa kagustuhan ni Bato de la Rosa na maligtas, ah, na maligtas sa tiyak na pag, ah, kaparusahan dahil nga sa kanilang ginawa ni Rodrigo Roa Duterte noong panahon na namamayagpag pa itong si Rodrigo Roa Duterte sa kanya pong kapangyarihan. Sinadya po ni Bato de la Rosa na gamitin. Ba't ko po idinidiin dito si Bato de la Rosa? No? Ibig sabihin ho, kaya ko dinidiin dito si Bato de la Rosa dahil ang nag-udyok pala, ha, ang nag-udyok pala dito kay Morales ay talagang ito si Bato de la Rosa. Kumbaga, drama na lang yung nangyayari po doon sa Senado. Ha? Drama na lamang po yung nangyayari doon sa Senado. Dahil ang nagpalitaw po pala talaga dito kay Morales ay itong si Bato de la Rosa. Ngayon, mapapansin niyo po mga minamahal ko mga kababayan, kung mapapanood niyo po yung mga naging hearing doon sa Senado, hindi ba't sumalungat po at minsan lang sumalungat itong si Chiz Escudero? Dahil nga po para bagang laging pumapabor itong si Bato de la Rosa sa sinasabi ni Morales. Natural, papaboran niya itong si Morales dahil yan ang gusto nilang mangyari. Kaya nga nila nilagay si Morales dyan dahil ang trabaho ni Morales ay sakyan yung mga kagustuhan ni Bato de la Rosa na patunayan sa taong bayan na ito nga ang ating mahal na Pangulo ay gumagamit ng drugs. Patunayan na yung nakasulat doon sa sinasabing uh, papel na kung saan eh, mula sa P D E A na sabi pa nga itong si Morales ang uh, uh, nakakaalam nun dahil siya yung pumirma, na napatunayan naman na hindi totoo dahil hindi nga po ma, ma, hindi maayos yung mga detalye ng pananalita ho nito ni Morales. Ngayon mga minamahal ko mga kababayan, dahil hindi po umubra yung uh, uh, drama o pakulo nitong ni Bato de la Rosa para po ilaglag ang ating mahal na Pangulo sa pamamagitan ho ni Morales, meron po akong natuklasan na maaaring gamitin ha, ni Bato de la Rosa para ho masira ang ating mahal na Pangulo. Ha?
Marami po siyang gagawin para po masira ang ating mahal na Pangulo. At yan po ngayon ay ating pong kinukumpirma kung ano-ano yon. Dahil uh, balita ko po, galit na galit si Bato de la Rosa dahil nga hindi umubra ah, yung kanilang mga pakulo o yung kanilang gawa-gawang istorya. No? Ngayon, nakikita ko na ho na kung paano gumagawa si Bong Go at si Baste ng drama para bumango, ito naman po si Bato, gumagawa po ng mga istorya para naman po pabaksakin ang ating mahal na Pangulo. Bakit? Alam po kasi nila na pag bumaksak ang ating mahal na Pangulo, mapupunta ho sa kanila yung kapangyarihan. Isang kapangyarihan na maaari pong magligtas sa kanila. Tulad ng lagi ko sinasabi, isang kapangyarihan na maaari pong magligtas sa kanila sa kaparusahan. Pero, sabi ko nga, mga minamahal ko mga kababayan, at ito'y mensahe ko na rin para kay Bato. Alam mo, Bato de la Rosa, kahit anong gawin mo eh, kahit gumawa pa kayo ng mga kwento, gumawa pa kayo ng mga kadramahan, gumawa pa kayo ng kahit ano pang mga, mga kaartihan, hindi na kayo paniniwalaan pa ng tao, Bato de la Rosa. Ha? Dahil alam ng mga tao kung sino ka at ano ka at paano ka naging senador. Alam naman ng taong bayan eh, na kaya ka naging senador dahil sa impluwensya ng amo mo. Lalong-lalo na ito si Bong Go. Ha? Kaya kayo naging senador dahil lamang sa amo nyo. Na kung saan, nagamit yung kanyang kapangyarihan, nagamit yung kanyang impluwensya, nagamit yung kanyang mga padrino para kayo ay maupo dyan. Ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, sigurado po ako, sasamantalahin po ni Bato de la Rosa yung tatlong taon pa. Ha? Na kasi ang pagkakaalam ko kasi eh, tatakbo pa rin to si Bato de la Rosa eh. Kaya puspusan ho yung kanilang paninira. At ayon ho sa ating nakalap na impormasyon, may mga lalabas pa ho na tao na maari na naman nilang gamitin. Wala ho yung pag pinagkaiba dun po sa nangyari kay Leila de Lima, na kung saan pagkadami-daming mga tao na ginamit ni Duterte para lamang sumak, uh, sumaksi dito ka, laban dito kay Leila de Lima, na puro naman mga sinungaling.
Nakalaunan talagang napatunayan at nagsisinungaling dahil inamin mismo nila na yung kanilang mga sinabi noon laban, laban kay Leila de Lima ay puro mga kasinungalingan, gawa-gawang istorya para lamang madiin ang ating, uh, ating mahal na Senadora Leila de Lima. Ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, ano ba yung dapat gawin ng ating mahal na Pangulo? Nasa ating Pangulo yan. Kasi sabi ko nga, kung mananatiling hahayaan na lamang ng ating Pangulo yung ginagawa nila Bato de la Rosa, eh tiyak ho, talagang mailalagay siya nito sa hindi magandang sitwasyon. Pero kung ating Pangulo ay kikilos at aagapan niya na kontrahin yung mga hindi magagandang gawa nito ni Bato de la Rosa, eh, hindi po sila magwawagi. Yan po kung kikilos ang ating mahal na Pangulo. Pero sa pagkakaalam ko, eh, may itinalaga na po ang ating mahal na Pangulo para ho matyagan, obserbahan, tignan kung anong ginagawa ng mga tao ni Digongyo. Isa na dyan, lalong-lalo na ito si Bato de la Rosa, na alam naman natin na yung kanyang uh, pag-iimbestiga-imbestiga tungkol nga dyan kay Morales sa kanyang inilabas na yung tungkol sa P D E A Link, <laughs> eh, kadramahan ho yan. Yan ay isang pamamaraan o isang strategy na lamang. Ah, isang strategy na lamang ni Bato de la Rosa. Nang siya ganon, di ba? Ma, ma, ano nila yung kanilang mga plano. Maisagawa nila yung kanilang mga plano. Ngayon, mga minamahal kong mga kababayan, sa ginagawang ito ni Bato de la Rosa, lalo lamang ho nawawala ng tiwala sa kanila o sa kanya ang taong bayan. Kasi obvious naman po eh. Diba? Kaya sa totoo lang, para po sa ating mga kababayan na hindi nakakaalam, talagang nangangamba na po. Sobrang nangangamba na po si Bato de la Rosa na baka hindi na siya iboto ng taong bayan. Nangangamba na ho, hindi lamang si Bato de la Rosa, pati si Bong Go. Kaya gumagawa po sila ngayon ng mga kaparaanan. Kasi alam nila, di ba? Ngayon nga nawala na sa posisyon yung kanilang amo, sila-sila na lang. Hinihinay-hinay na po silang pinananagot ng ating hukuman o ng ating batas. Lalo na kung wala na silang mga posisyon. At sigurado po ko, kanya-kanyang tago po ang mangyayari dito. Talagang uh, kanya-kanyang sibat tong mga to dahil alam nila kung gaano kalaki. 'Di ba? Napag-usapan natin tungkol doon kay Duterte. O, mismo si Senador Trillanes na nga nagsabi na talagang maaring hindi to magpahuli ng buhay itong mga to at hindi magpapakulong tong mga to dahil nga talagang wala nang ano, oh, maaaring, maaaring gayahin nila si Quiboloy. Dahil alam ni Quiboloy, nobil yung kanyang mga kaso, kaya magtatago talaga siya. O, ngayon, kaya ang diskarte nila, nila Sara Duterte para maligtas si Quiboloy na pinagkakatiwalaan ng uh, mga salapi ni Digongyo na nanakaw niya sa gobyerno, eh kailangan mailagay siya sa pwesto, sa pinakamataas na pwesto. Kasi pag presidente ka nga naman, katulad ni, ni Digongyo ng panahon niya, marami kang pwedeng magawa. Marami kang pwedeng takutin, marami kang pwedeng uh, uh, gawin, kasi presidente ka nga. Nakita naman ho natin yan, di ba, nung presidente si Rodrigo Roa Duterte? Yung ombudsman, walang imik kasi takot sa kanya. Yung uh, ating hukuman, mga judge, takot. Takot sa kanya. Yung human rights, Department of, ay, yung departamento ng human rights, walang imik. Kahit nga si Richard Gordon, walang imik. Sobrang takot dahil presidente. Yun ang gigipit sa kanya, yun ang iipit sa kanila. E biro mo ba naman, santambak na pananakot ang ginagawa ni Digongyo, lalong-lalo na nung maalala ninyo yung C O A. Gustong makita ng C O A kung ano yung magkano yung kanyang salin, anong ginawa niya sa C O A. Tinakot niya, nasisipain, pababa ng ano. 'Di ba? So, mga kababayan ko, sana, eh, wag na po nating tangkilikin pa si Bato. Kasi unang-una po, pag siya po ay tinangkilik pa rin natin at inilagay natin sa pwesto, makakagawa pa rin po yan ng palusot para po tabunan o makakagawa sila ng paraan para tabunan yung kanilang mga nagawang kasalanan. Kasi may kapangyarihan pa sila eh. Pero kapag wala na ho silang kapangyarihan, ito na ho ang masasabi ko. Talagang mararanasan nila yung dapat nilang maranasan. Ha? Mararanasan nila uh, yung mga bagay na dapat nilang maranasan. Tulad ng mga nararanasan ng iba pang mga tao na umaabuso sa kanilang pera at kapangyarihan. At tandaan nyo, mga minamahal ko mga kababayan, kailangan po si Bato de la Rosa ay mawala na po sa Senado. Sapagkat si Bato de la Rosa po ay protektor ng mga masasamang taong katulad ho ni Bantag, katulad po ni Quiboloy. Ngayon, kung magkakaroon po tayo ng mga senador na katulad niya, Unang-una, hindi lamang po nasasayang ang ating pera. Ha? Kundi nabababoy din po yung uh, opisina ng uh, Senado. Dahil meron tayo mga katulad ni Bato de la Rosa na walang kwenta, na kung saan pinasasahod ng pinasasahod, nakakakuha ng bilyon-bilyon every month, ay every year, na wala namang nagagawa. Kundi tangi lamang yung ginagawa ay proteksyonan yung mga kaalyado nilang lumalabag, hindi lamang po sa batas pantao, maging sa batas ng Diyos. Kaya mga kababayan ko, malapit ng eleksyon, lagi niyo pong tatandaan, huwag na natin hayaan pa na magwagi at mailagay pa sa pwesto yung mga aso ni Digongyo na kung saan wala namang ginagawa sa ating gobyerno. Kaya muli po, tulad po ng sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.